Hello po mga kapatid, good morning po sa atin lahat. Happy Friday. At sa ngayon nga po ay bibigyan natin ng reaksyon po itong ginagawa ni Roel of Malalag sa pagtulong po sa ating mga kababayan at pagkatapos nga po ng bagyo dyan at agad-agad siyang tumulong ng mga kanyang mga Roboy, mga team ng Roel at ni Rochelle. Ayan po talaga mga kapatid at kahanga-hanga po ang kagaya nito nila Roel of Malalag talaga po na kanyang mga team na nagsama-sama po na talaga po naman sila ay gumawa ng paraan na para po makapaabot ng tulong po sa ating mga kababayan gaya po dito kay Roel. At iyan po talaga ay maraming salamat kay Kuya Val na talagang naipalaganap niya po yung kabutihan sa ating mga charity. Kaya alam niyo po, para sa akin po, yung kabutihan na pinalaganap ni Kuya Val at ang marami pong natuto na gaya po ni Roel of Malalag na iyan po ay pamangkin ni Kuya Val. Talagang may dugong matubang po talaga si Roel of Malalag dahil po yan dyan sa pagtulong po ni Kuya Val ay nakuha po yan talaga ni Roel at ni Kalingap Dan at ni Rab, di ba? Ni Kalingap Rab. Kaya po ay tayo po, di ba, sabi ni Kuya Val, ang mga tagapagmana niya ay si Roel, si Dan at si Rab. 'Di ba? Kasi si Baby Rabay hindi pa naman po yan makatulong, wala <laughs> pang ano, marami pa pong kakainin si Bibi Rabay, di ba? Pero ang galing ni Bibi Rabay, no, kahit maliit pa siya, ang galing niya ng sumayaw, ano, tuwang-tuwa ako sa kanya pag napapanood ko ang TikTok ng mama niya at papa niya. Nga nandyan din siya. Pero alam niyo po talaga, sila Kuya Awi, naapektuhan din po sila ng bagyo. Talagang yung bahay nila, pinasok din po ng tubig. Nagmistulan pong swimming pool po yung kapaligiran po nila Kuya Awi. Kaya alam naman natin si Kuya Awi ay talagang yan ay hindi mo makikita sa kanya yung kapansanan niya. Talagang sakalam lang talaga si Kuya Awi. Ngayon po, ngayon, mga kapatid, ayan, paano na yan, sila ay nagbalot-balot na ng mga groceries na ipamimigay po sa ating mga kababayan dyan na nasalanta ng bagyo ng Kristine. At lagat sa lahat yun yung gumawa pa yata sila ng sopas. Ang dami nilang ginawang sopas at namigay nga po yung kahapon nga po ay sa premiere ni Roel ay panoorin po natin dahil talagang nakakaantig po ng puso habang po ako'y nanonood sa premiere ni Roel na yung ganong ginawa niya. Talagang I'm very proud po na mayroong Roel of Malalag na talagang nandyan po, nasundan po yung yapak ni Kuya Val Santos Matubang na talaga pong iba talaga po kung ang pamilya mo talaga po ay matulungin, sadya po na ang lahi mo ay magiging matulungin din po yan. Hindi po, si Roel of Malalag po ay hindi po yan na basta charity vlogger. Kaya po ang daming nagmamahal sa kanyang mga kababayan natin na mga tumutulong, lalong-lalo na po yung mga sponsor po. Thank you so much sa pagtulong yun po dito sa Kay Roel of Malalag at sa Ruboy. Thank you so much at talaga pong hindi nyo iniiwan si Roel at patuloy niyong sinusuportahan po sa mga hangarin po ni Roel na makatulong sa ating mga kababayan, di ba? No, mga kapatid, I'm so happy na tayo po ay magkaisa ng mga mamamayang Pilipino, di ba? Huwag na tayong magawa-gawa pa ng mga isyo, yung mga basher po ni Roel at ni Rochelle, tumigil na po kayo dahil po ang hindi natin alam kung sa inyo tumama ang ganitong disgrasya ay isa rin po kayong dadamayan ng mga kababayan natin na mga charity vlogger, di ba? Kaya wag na tayong mag-bash, yung lalong-lalo na sasabihin nyo si Kuya Val ganyan-ganyan, puro na lang ay pasarap ng buhay, wag po. Dahil po ang mga nararanasan nila ay hindi nyo naranasan kung papaano sila sumuong sa mga delikadong kalagayan, kagaya po ng bagyo, di ba? Si Kuya Val, yung kauna-unan, instead na magpahinga si Kuya Val, anong ginawa niya? Nag-rescue siya sa mga ano, ng ating mga kababayan at namigay sila ng pangangailangan ng ating mga kababayan, di ba po? Dapat po nga yan ay gobyerno ang gumagawa, di ba? Kaya po malaking bagay po yung naitutulong nila Val Santos Matubang, nila Roel of Malalag, nila Kalingaprab sa gobyerno. Kaya dapat po yan ay pasalamatan natin na ang gobyerno ay talagang dapat sila ang tumulong, pero ang Val Santos Matubang po ang gumawa ng paraan para matulungan po yung mga nandoon sa tabing dagat. Talaga pong ilinikas nila, lalong-lalo na po kay Beyonce, di ba? Nakita natin kung paano nilang kinumbinsi nila Kuya Val na lumikas na at doon na lang sa lighthouse, di ba? Ganun po talaga ang dapat mga tayong mga magkakapatid na talaga pong mga Pilipino, mamamayang Pilipino na nagtutulungan. Wag na po tayo yung naghihilahan pababa. Dapat po tayo ay naghihilahan pataas. Yun lang po ang tangi kong masasabi sa inyo na mga basher, tigil na po. Dahil baka kayo naman po ang agupitin ng may kapal, di ba? Kasi po tayo po ay pinarurusahan, pinararamdam na lang natin na magbago tayong mga Pilipino, huwag tayong maghihilahan, huwag tayong mag-away-away, huwag tayong magpatayan dahil lang po sa ano, sa kapangyarihan, di ba? Kung alam niyo po mga kapatid, sa nakikita ko dito po sa bayan natin sa Pilipinas, kung sino pa po yung limpak-limpak ng pera, sila pa po yung mga gahaman, di ba? Dapat po tayong nasa gobyerno nagtutulungan, hindi yung puro pangungurakot, puro mga ano, batuhan dito, batuhan, magaling ganito, magaling. Bakit po hindi na lang po tayo ay magtulungan bilang isang mga mamamayang Pilipino para maiunlad naman natin ang ating bansa? Hindi po tayo puro na lang hirap, kagaya nitong nagagupit ng bagyo, di ba?
Maawa tayo. Kung sino pa diyan yung mga mararami ng pili na pera, sila pa po yung gahaman. Bakit kaya, mga kapatid, 'di ba? 'Di ba po? Sana po manatili tayong yung makatulong, na? Ako po, dito sa natutunan ko po dito sa social media na alam ko po, nagpupuna tayo sa mga mali, sa mga sinasabing mali. Sabi nga na mayroon nga pong nagsabi na bata pa si Medith. Opo, bata pa si Medith, na nandyan tayo na kailangan po i-correct tayo. Kaya yung pagsupla ko po doon sa sinabi niyang hindi niya kailangan, hindi mahalaga sa kanya ang pera, sinupla ko po yun. Hindi yun po para balahurain ko. Bakit binalahura ko ba si Medith? Hindi po. Sinasabi ko lang na lahat tayo, ang pera ay importante. Dahil kung walang pera po, gaya ng mga taong mga kababayan natin na mahihirap na walang-wala, na hindi talaga nakikita ng nadadatna ng tulong, di ba? Isipin na lang natin po, nagkamali, magpakumbaba. Yun lang na maghingi ng ano, yung magsuri sa mga taong na parang nainsulto niya na hindi niya kailangan ng pera, hindi mahalaga sa kanyang pera. Magpakumbaba po, wag tayo yung masyadong mataas na sabi na, pasensya na kayo na nagkamali lang po ako ng ano, na misinterpret ko lang yung pagsasabi ko na hindi kailangan ng pera. Yun lang. Tanggap yun ng mga kababayan natin na parang sa kanya balewala ang pera. Pero sa ibang tao, sentimo po napakahalaga. Lalo na nga ngayon na mayroon tayong pinagdadaanan na mga kababayan na kailangan talagang tulong. Tingnan niyo po ang ginagawa ng isang Roelofmalalag at saka sa mga team niya, di ba? Na nandyan, may mga sakit pa po yan, mga kapatid. May lagnat pa po yan sila Angeline, sila Kuya Awi, sila Kuya Victor. At si Roel, talagang may lagnat pa po yan. At si Kuya Bal, tingnan nyo na lang si Kuya Bal. Di ba? Huwag tayong masyadong mataas talaga dito. Kailangan tayo magkaisa. Huwag na lang tayong mambabas. Ako, sinabi ko lang sa'yo yun, Medith. Hindi kita binalahura. Pinaalala ko lang sa'yo na hindi tama yung pagsasalita mo na hindi mo kailangan ng pera. Kailangan natin lahat ang pera. At importante po talaga ang pera dahil ang pera po talaga ang nagpapalakad sa lahat ng mga nangyayari sa atin. Dahil kung wala kang pera po, aapak-apakan ka na lang, di ba? Ganun po. Kaya sana, Medith, magpakumbaba ka. Humingi ka na lang ng pasensya na nagkamali ka, huwag yung masyadong mataas. Dahil ang sabi nga sa akin na ikaw ay ginagawa ko ng source income. Hindi po.
Dahil ako may mabuting trabaho. Mayroon akong kahit papaano, mayroon akong regular na hanap buhay, buwan-buwan kumikita po tayo, no? Kaya wag tayo magsasabi na ako ay source income ko si Medith. Sino ba naman ang kinikita ko dito sa channel ko, 'di ba? Pero mahalaga sa akin 'yun kahit po magkano ang ikinikita ko dito sa channel ko, mahalaga po 'yun sa akin dahil po 'yun ay naidadagdag ko sa itinutulong ko po dito sa ating kababayan, 'di ba? Kaya wag po tayo yung padalos-balos bago tayo magsalita, isipin natin muna kung tama po yung sasabihin natin, no? Dahil kung tayo po ay makakapagsagasa, kailangan po agad-agad tayo on the spot na humingi ng pasensya na. Pasensya na kayo, nagkamali ako, na misinterpret po yung pagsasabi ko po na hindi ko kailangan ng pera, hindi mahalaga sa akin ang pera. Ganun po sana, dapat agad-agad, hindi na po sana sumagot o yung mga viewers mo, mga na talagang nandiyan pa sa'yo, na nag-idol sa'yo, sana yun kayo din po, dapat pinagsabihan niyo si Medith na, "Medith, oh, humingi kayo ng panhumanhin at nagkamali ka talaga doon sa pagde-deliver mong hindi mahalaga sa'yo ang pera." 'Di ba? Sana daw ay tinapos ko. Ay tinapos ko po dahil ako followers po ako ni Medith. Kaya, pero sorry na, pasensya na at sana humingi ka ng pasensya dito sa mga nasagasaan mo at talagang hindi maganda po yung sinabi mong hindi mahalaga sa iyo ang pera dahil pera-pera lang yan. Kaya importante tayo ay marunong umunawa, magkaisa at kung nagkamali man, magpakumbaba. Dahil iyan ay tanggap po yan na kahit sino pong nagkakamali, hindi tayo mga perfect na tao. Nagkakamali at nagkakamali po tayo at tayo po ay magdamayan na lang po dito sa talagang nangyaring agupit dito ng bagyo, 'di ba? Kaya damayan dahil walang may gusto nito, may kagustuhan nitong nangyari sa ating bansa na diyan sa Kabikulan po talagang nalubog. At kahit po ang Albay, nalubog po. Kahit po ang Pilar na agupit po ng malalaking alon at talaga pong wasak-wasak ang kanilang bangka, yung pinaghahanap buhay nila ay nawasak. Pero ang importante, wala pong nadisgrasyang tao. Yun lang ang masasabi ko mo. Maraming salamat po sa patuloy na mga tumutulong at nagsusuporta po dito sa kila Kuya Val Santos Matubang, kila Kalingaprab at kila Roelofmalalag.
At sa mga iba pang mga charity kagaya kay Mr. Bintiboy, marami pong salamat sa inyo sa pagtulong po sa kanila na sana po ay tuloy-tuloy po tayong makatulong sa ngayong pong kailangan ng ating mga kababayan na mga naapektuhan po ng Bagyong Kristine. Marami pong salamat at ako po ay magpapaalam na. Thank you so much talaga sa inyong lahat na mga nagmamahal po dito sa programa ni Kuya Val na sa One Family, One Kalingap. Tuloy-tuloy lang po ang ating suporta kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at kay Kalingap Rab at sa Rochelle po. Suportahan po natin at kay Dan at kay Edo po. At dito po sa mga love team, thank you so much. Talagang napakaganda po ng programa ni Kalingap Rab dahil grabe po talaga ang pagbabago ng mga buhay nila. Mga Kalingap Angel po, ay thank you so much talaga sa inyo na patuloy tayo na sumusuporta dito sa programa ni Kalingap Rab, di ba? Iyon lang po, paalam po. Thank you so much. Bye-bye you. We love you so much po sa inyong lahat. Bye-bye. At ang aking mga viewers na nagmamahal, God bless you. Ingat po tayo. Happy Friday po sa inyong lahat. At dito po sa aming Danjoy Kilig Overload, thank you so much po mga sisi at sa pangunguna po yan ni Miss Bupil Mix Vlog. At sana po ay tuloy-tuloy po ang ating pagtutulungan. At tayo po talaga yung nandyan po yung patient natin na hindi tayo nag-away-away. Yung ano, relax lang, di ba? Kaya mga kapatid, ay ingat-ingat po tayo, di ba? Bye-bye, paalam. We love you so much, mga kapatid. Bye-bye. Mwah!